Kumusta at magandang araw! So welcome back muli dito sa aking channel. At syempre, for today's video ay nandito kami ngayon sa katapusan ng airport. Tapos dito kami kakain ng aming lunch. Oh, sana all, di ba? So napakaganda ng lugar dito kasi napakatahimik. Tapos ano talaga siya, very relaxing, di ba? So may paano pa talaga kami dyan. At dahil dito kami kakain ng aming pananghalian, so dito din kami magluluto ng aming pagkain para sa aming lunch. So before ang lahat, so nag-ano muna kami dahil nag-assemble muna kami dito ng aming mga gagamitin. Tapos syempre yung aming shade. Alas 9 na kasi ng umaga at syempre mainit na yung araw, kaya eto at kinabit muna namin yung aming trapal. So ito yung aming magiging bubong. Kasi napakainit na nga, tapos syempre yung aming masisilungan ba, di ba? Kay para kapag umulan ay safety din naman yung aming mga gamit. Kaya ayan, so mag-storytelling muna tayo dito ano ng very very short. Kasi share ko lang kung bakit kami tinanghali ng pagpunta namin dito. So actually, alas 6 pa lang dapat ng umaga ay nakapunta na kami dito. Kaso nga lang yung aking asawa ay kalalabas pa lang din galing ng trabaho ng mga alas 6 ng umaga. Kaya syempre, dahil hindi pa siya nakakatulog at pinapahinga ko muna kay para ano naman, hindi naman manghina <laughs> manghina. Kasi night shift kasi yung aking asawa sa trabaho, kaya walang tulog talaga. Kaya yan yung nangyari, kaya kung bakit kami tinanghali ng aming pagpunta dito ngayon. At syempre, at ito na nga, so hindi pa kami natatapos mag assemble ng aming mga kuan tent, <laughs> Sana all my tent. At syempre, at hindi pa kami nakakapagkape ng mga oras na yan, kaya ito at magkakape ngayon kami dito sa parting ito, Diba? So napakaganda ng aming lugar dito, napakaswerte din namin dahil meron kaming mga ganitong lugar dito. Kaya i-treasure natin yung every moment kapag pupunta tayo sa isang lugar na ganito, peaceful, di ba? At ayan na nga, so nag-start na akong papakulo muna ako ng tubig kaya magkakape muna kami dyan, o, di ba?
At syempre, while waiting sa aking pinapakulong tubig, at eto, tapos nagmuni-muni muna kami, di ba? So, feel the kuan, feel the breeze, <laughs> breeze, feel the warmth of kuan era, sana all. At ayan, so this time ay magkakape na kami kasi nakakaantok na rin <laughs> ang mga oras na yan. So kailangan namin magkape muna kasi hindi pa kasi kami nakakapagkape nung umalis kami sa bahay. Alas 9 na ng umaga yan ha. So hindi pa kami nakakapagkape at this time ay magkakape muna kami while kuan, chika-chika, chika-chika. Siyempre, di ba, bonding time naming mag-asawa every day off namin. So ito yung aming ginagawa, diba? So, sa ngalan ng pagbibideo, ah. At syempre naman at dumaan yung eroplano, oh, di ba? So, syempre nandito kami sa runway, sa katapusan ng runway. So ano pa bang in-expect mo, di ba? So ito na nga yung aking sinasabi, ano, ang aking asawa naman ay inaantok na. So kailangan ko nang bilisan na magluto kay para makakain na kami ng aming tanghalian. So ayan, this time naman ay hinugasan ko yung mga isda na nabili ko. Ito yung isda na nabili ko kaninang umaga sa Calbayog, kaninang madaling araw sa Calbayog. Pag-uwi kasi ng aking asawa galing ng trabaho, so pumunta muna ako sa Calbayog. Hindi ko siya sinama sa Calbayog kay para makapagpahinga muna siya sandali. Tapos, ayan yung aming iihawin na isda. So, ang pangalan ng isdang ito ay Kokok. Kokok Sprite. <laughs> Kung may kokok, may Sprite. <laughs> Joke time. So, ito naman yung aming, this time naman ano, kay mag-ihaw na kami ng isda. So, syempre, hinugasan ko lang yung isda, di ba? Tapos, nilagyan ko lang ng, pinahiran ko lang ng asin. At ayan, so ready to, kuan na siya, sugba, di ba? So, inihaw na. So, ito yung kokok ko, di ba? At syempre, ito rin yung aking lulutuing hipon na, ano to, lalagyan ko siya ng sabaw. So, tinolang hipon yung aking lulutuin para dito. At ayan, so naglagay muna ako ng tubig sa aking kaserola. At, 'di ba? This time naman ay magluluto na ako ng tinolang hipon. So, maglalagay din ako ng ganas. O, ito yung kamuting kahoy, ah. <laughs> Kamuting kahoy. Talbos ng kamote nga pala. So, ito yung aking mga sangkap, yung kamatis, sibuyas, at yung siling haba. So, syempre, this time naman ay kumulo na yung tubig, kaya inilagay ko na yung hipon. At nilagyan ko na rin ng mga Pampalasa yung asin at yung magic sarap pa, di ba? Para perfect. At ayan, so kumulo na nga itong aking tinolang hipon. At syempre, kailangan ng bilisan yung kilos, di ba? So naluto na rin nga pala yung aming inihaw na isda. So naglagay din ako ng kaunting sausawan ng suka at toyo. Tapos nilagyan ko ng sili at yung sibuyas. At ito na yung sabaw na aking luto kaya na. So syempre kanin, hindi mawawala yung kanin. At ayan, so this time naman ay it's time to eat. At again, this is Mengs Vlog. Hindi pa tapos. Kain tayo.